Pumalo na sa libu-libong mga mangingisda ang apektado ngayon sa dalawang lalawigan po ng bansa, dulot po ng oil spill dahil po sa lumubog na fuel tanker dyan ho sa Limay, Bataan na tinutulungan na ngayon ng pamahalaan. At ayon naman sa Philippine Coast Guard, wala na rin umanong oil spill habang ang nakikitang oil sheen ay manipis na rin. Si Madeline Villar Moratillo sa balita.
Sa Cavite pa lang, aabot na sa higit 30,000 mangingisda ang naapektuhan ng kabuhayan habang 17,000 naman sa Bataan dahil sa oil spill mula sa lumubog na MT Terranova. Para matulungan silang magkaroon ng pansamantalang hanap buhay, naglaan ng higit 60 milyong pisong halaga ang Department of Labor and Employment para sa kanila. Sa ilalim ito ng tupad o tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers ng DOLE. Sa ilalim ng programa, bibigyan ng DOLE ng pansamantalang trabaho ang mga mangingisda, nagtitinda ng isda at iba pang nawala ng kabuhayan dahil sa oil spill.
Pagkolekta ng husk at saka yung mga cut hair, baka gusto nyo po, kayo po yung magpapagupit, pwede po kayong mag-donate ng mga buhok na magugupit po sa inyo, nang sa ganun magamit po ito sa paggawa ng spill boom. Kung minsan yung alon po tinataboy yung spill sa ibang bahagi po ng Manila Bay. So tuloy-tuloy po yon at hindi lamang po ang may kinalaman sa temporary employment cleaning, pagsasaayos po ng mga na-destroy ng mga kapaligiran, magbabahagi din.
Sa Bataan, 45 milyong piso anya ang kanilang inilaang pondo, habang 20 milyon naman sa Cavite. Nasa higit 1,000 tupad workers na anya nakapag-payout na at inaasahang madaragdagan pa dahil patuloy pa naman ang kanilang profiling. Una rito, nagdeklara na kapwa ng state of calamity ang Cavite at Bataan dahil sa epekto ng oil spill. Hanggang ngayon, nasa ilalim pa rin ng karagatan ng Bataan ang MT Terranova at ang MT Jason Bradley. Pero sa dalawang ito, nakatutok ang mga otoridad sa Terranova na mayroong kargang 1.4 milyong litro ng industrial fuel oil. Ayon sa Coast Guard, hinihintay na lang na makumpleto ang delivery ng metal caps na itatakip sa mga valve para masimula na ang paghigop ng langis. Wala na rin umanong oil spill, habang ang nakikitang oil sheen ay manipis na rin.
We are doing everything we can so the siphoning activity will not alter. No, hindi niya mabago yung present status ngayon. Sa ngayon kasi malinis na yung Manila Bay.
Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.